Nasa tapat daw siya ng Jollibee. Ito na yata. Rica po. Ma'am Rica? Ah, good morning po. Magsusuot ka pa ng shower cap, ma'am? Ito po. Ito po. Lang, ma'am. Ma'am, nag-vlog ako. Okay lang ba masama kayo? Ah, Ito po. Sige. <laughs> Okay na kayo, ma'am, ah? Okay na kayo?
Okey na.
Okay, sana all. <laughs> Sana all. First booking ko kayo, ma'am, eh. Good morning, ma'am, ah.
Morning, kuya.
Morning, ma'am. Mukhang ano, ma'am, ah. Ah, sa bangko kayo?
Ah.
Sa bangko kayo nagtatrabaho, ma'am, na?
Opo.
Ah, ah. Hula ko lang, ma'am, kasi mga ganyang get up talagang ano. Singit lang tayo konti. Anong oras pasok niyo, ma'am?
Eight thirty. Kaya ba kuya? <chuckles>
eight thirty. Tignan natin, ma'am, ah. Medyo traffic kasi.
Kaya nga eh, na-late din ako eh.
Hmm. Patawad na, ma'am, kung hindi kung hindi tayo abot ng eight thirty. <laughs> Ah, ah.
Okey lang.
Eto. Ay, ma'am, ah, ma'am, ma'am Rica, pwede po ba magtanong, ah, ilang taon na po kayo?
Twenty-three.
twenty, ah, okay. Kakagra- kaka-graduate lang.
Opo. <chuckles>
Ah, okay. First job nyo to?
Yes.
Ah, okay. Congratulations. <laughs> Matagal na kayo, ma'am, sa trabaho ninyo. I mean, ilang five months.
An ano pa lang, five months.
Kumusta, ma'am, ang pagiging bank, bank teller po ba? Tama? O
Ah, C R A or new account.
ah, okay, okay. Kumusta naman, ma'am, yung pagiging fresh grad tapos nagtatrabaho na, ma'am?
Mahirap. <laughs>
Mahirap, oo. Adjustment kasi yan, ma'am, eh.
Ah.
Mm, from college to ano, to ano, you know, <laughs> you know. Eh, ayun. Pero tingin ko naman, ma'am, kayang-kaya ni Ma'am Rica yan.
Kaya para <chuckles> maraming gastos.
Oo naman. Oo. Kayang-kaya ni Ma'am Rica. At ka- sana kaya din natin yung traffic. <laughs> Sobrang traffic ngayon, putik na to.
Monday.
Sorry na. Nakikisingit lang tayo sa gilid. Sa fast lane tayo. Ayun, ma'am, ah, ano po yung naging course ninyo? Yung natapos ninyo?
March.
Ah, marketing.
Ah.
Basta pala mga marketing, pwede siyang mag-apply sa mga ganyang trabaho.
Oo, mga business.
Mm.
Like
Tapos ilang buwan kayo nag ano, pahinga muna after graduation? <laughs> Awan, ang bilis.
one month.
Buti ma'am hindi kayo yung parang okay, ano, na-stress ako sa pag-aaral ko eh. Tapos gusto ko muna magpa, mag-relax ng ilang ano.
Wala agad kumita.
<laughs> Yan, dire-diretso na yan. Sana mo maging regular ka doon, no? Para ah, yun, congrats ma'am.
Ah, regular na.
Baka naman. <laughs> Yan, congrats ah. Congrats natin si ano.
Naka-regular lang nung February. Ay, ngayon lang. February.
Ah, congrats ma'am ah.
Thank you.
Ah, sorry ma'am, may mga usok.
Okay.
<laughs> Ayan. Pero lagi kayo nagjo-joyride o ngayon lang?
Oo, oh, lagi.
Lagi, okay. Dahil lagi nagjo-joyride si ma'am, mag-book lang kayo. <laughs> Ayan. Fresh graduate oh. Oo.
Ah.
Ba- Bali, ah, pwede kayo nga maging inspiration sa iba ma'am. Ano ba yung pwede nyo mapayo ma'am sa katulad yung ano, ah, marketing ang kinukuha sa college? Ano yung pwede nyo masabi? Para pag napanood ng mga viewers natin.
Wala, ano lang, kung may pangarap ka talaga.
Tuloy,
Makaka, ano, magsikap ka talaga.
ah, pag may pangarap, tuloy lang na.
Oo, tuloy lang.
Ano lang, iwas lang sa cutting classes. <laughs> Hindi, tuloy lang, tuloy lang na.
Oo.
Ah. Oh, yan ah, galing kay Ma'am Rica. So, congrats natin si Ma'am Rica, kaka-regular lang. Fresh graduate, first job niya to. Eh, sana maging ano, okay guys sa trabaho ninyo, ma'am.
Sana tumagal.
Oo, oh, ta kaya yan, ma'am. Tapos susunod na lang si ano, ano, love life. Hindi pa priority na.
Diba?
Okay, okay. So, hindi pa priority ni ma'am ang love life. Yay! <laughs> Alrighty. So, fifteen minutes nandun na tayo sa ano, sa drop off. Ang aga naman fog nito. <laughs> Alrighty, first uh, first drop natin to, first ano natin si ma'am booking. eight twenty-eight. Nakikita ko eight twenty-eight, baka kaya to. Alrighty. Maraming salamat ma'am ah. Biyahe muna tayo. Let's go. Huli kayo dyan. Pag dumaan kayo dyan, ayan oh. Legit yan, legit.
Man po.
Ah.
Wait lang.
Okay. Sige po. Ano mo, one hundred five lang po. one hundred five. Ah, sige po. Bibigyan din pala. Nako, wait lang ma'am. Gcash na lang ma'am, okay lang po.
Ito, kuya?
Apa. Uy, nagbigay pa si ma'am. <laughs> Nakakaya naman. Sige ma'am.
Wait lang, kuya.
Okay na. five six four eight five eight two one. Ah, baka malit ka na ma'am. O T P.
Okay na. Ito ma'am, sticker ko ma'am. Salamat po. Sige ma'am, baka malate ka na. <laughs> Ayun. Maraming salamat kay ma'am. Nagbigay pa siya ng ano, tip. Uh, one oh five ginawa niyang one twenty. Yun, maraming salamat kay ma'am. Siya ang ating first booking for today video. And sana makakuha na tayo ng ating second booking. Magandang umaga po. Magandang Lunes at busy Lunes sa lahat mga kapopoy. Let's go!